Naghanda ako ng kakainin, mga amiga. Tara, kain po tayo. Ayan o. Ang ulam ko ay galunggong. Sarap. Tapos may ano ako ng kamatis tsaka kalamansi. May hiniwa ng kalamansi kasi sa pansit to kanina. Kaya piga ko na rin to dito. Tapos lagyan ko ng ayan. Bagong isda. Hmm. Sausawan ko tsaka kamatis, mga amiga. Ayan. Di ba masarap? Hmm. Pigain ko na yung kalamansi. Hmm. Ang sarap ng kain ni Amiga ngayon, ba? <laughs> Tara po, kain po tayo. Naano ko na tong kamatis para ano, sa sausawan ko sa galunggong. Sarap nito kung may ano pa, may talbos ng kamote tsaka okra, no? <laughs> Ito lang. Solve na to. Solve na to to mga amiga. Yung hmm? Sarap. Dito lang ako sa may ano. Mm. Kain po tayo. Ayan. May gulay pala dito yung ano. Yung <laughs> ginisa kong upo kanina. <laughs> Ayan, tara, mananghalian na tayo. Ayan. Nandun si ma'am sa loob. Mm. Galunggong. Ayan. Sarap. Tapos sausawan, kamatis. Mm. Diba? Sarap ng ulam ni Amiga. Pagka ganito, solve na ako. Kamatis na may bagong isda, kalamansi, tapos may galunggong. Ayos na po yan. Talagang ano na po yan. Nandito ako sa ano, sa kondo, wala ako sa amin. <laughs> Kaya ito, kain lang. Tara, tanghalian na tayo.
Salamat sa panunod nito. Mm. Mm. <laughs>